Mag-relax lang at manood. Nandito na naman tayo sa panibagong kwento, kaya tara! Pagdating naman sa sayawan, talagang itong si Katiming hindi magpapahuli. Talagang sanay na sanay sa mga galawan. Paumigis ang paa niyan, talagang tuloy-tuloy pa rin ang sayaw niyan. Grabe.
Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands.
Sana all.
Clap, clap, clap your hands. Let's go to work.
Ang galing! Ang galing!
Yan talaga kalupit ang mga probinsyano. Parang si Katiming. Talagang lumaban na kayo dito. Talagang walang makakatalo kung sino-sino pa. Sa kanya lahat halos nakatingin ng mga tao sa mga galawan pa lang. Talong-talo na. Kita mo naman, grabe. At syempre, bago natin idiin yan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-share at i-follow my page at i-like para ka laging updated sa mga kwento kong walang kabuluhan. Kaya ituloy ang kwento. Let's do this! To watching!
Clap, clap, clap your hands. Let's go to work.
Oh, no, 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 no.
Ganyang kalupit si Katiming, miski tapos ng tugtog, talagang tinapos pa.
Ang galing! Ang galing!
At syempre, ito paborito kong prank, ginaya naman sa ibang bansa. Tingnan mo naman. Oh, parang nakaisa pa yata. Kita mo naman. Ito naman ay kalokohan.
Ay, gagi! May dugo! Buksan mo nga, buksan mo nga, buksan mo nga, buksan mo nga.
Akala mo naman talagang pinatay na siya at pinasok ang kanyang bahay. Biruin mo pa naman na itsura pa lang ni Katiming. Talagang kala mo may nangyaring krimen. Pero sa bandang huli, panorin nyo.
Okay ka lang? Uy, okay ka lang? Uy, okay ka lang?
Ang gulo mo naman! Nagbabakat ako eh!
At syempre, kita mo naman pagdating sa madiskartihan at sa mga gimikan, kita mo, kung may wala kang partner, wala ka.
Oh my God! Wow!
Kaya hanggang dito na lang tong video na to.
Sana all ligtas.
At bigla na lang mawawala.